Hello guys, magandang magandang umaga po. Ito po, aking po munang paikutan bago po gupitan si Tutoy. Ayan po. Inumpisahan ko muna sa number 4 clipper guard sa ibabaw. Number 4 po yung sa ibabaw po. Gusto nung ama tanggalin na po yung kulot. Ayaw na nung ama ng kulot. Sumunod gumamit po ako ng number 2 clipper guard sa tabihan para mawala na po yung kulot. Ayan, doon hanggang sa likod para mawala na yung kulot. Ang haba ng buhok po ng Tutoy, ipapasok ko na po yan sa school. Eh, gusto ng tatay, tanggalin na raw yung kulot. Ayan, sumunod gumamit po ako ng one guard. At para mabura-bura naman po yung linya ng guhit. Alalay lang po, baka naman po umuklab. Alalay lang po ang pagbabawas. Hindi naman pwedeng biglain. Step by step po yung ginagawa ko. Number 1 po yun. Sumunod gumamit po ako ng, ayan po, ng 1.5 clipper guard. At yan ko po no, dahan-dahan po binubura po yung linya ng guhit. Para mabura na po, para maganda na po ang tingnan. Hanggang dun sa likod. Sumunod, gumamit na po ako ng zero close. Alalay din lang po ang pagbubura sa zero close kasi baka umuklab po eh, umukab. Dahan-dahan po lang po, alalay lang po. Sumunod, gumamit na po ako ng trimmer. Dito na po ako magtatapos. Dito na po buburahin yung linya ng guhit. Hanggang doon sa batok para mawala na rin yung po yung linya ng guhit. Sumunod yan, nililinis ko na ho. Tapos na po yung pagbabawas ko. Nag-aahit na lang po ako. Tinatanggal ko na yung balihibong pusa sa pisngi. Para namang malinis tingnan yung pisngi. Sumunod din, nilinya ko yung kanyang noo para maganda-ganda naman po yung kanya ng noo. Alalay din lang ang paglilinya at baka tumabingi eh. Sumunod eh, yan, nilinis ko na. Inahitan ko na yung linyahan ng kanyang noo para matanggal yung balahibong pusa. Para malinis naman tingnan yung kanyang noo. Maganda-ganda po naman tingnan. Yan po, pinaikutan ko na po si Tutoy. Natanggal na yung mga kulot. Kanina kulot na kulot yun eh. Ang haba ng buhok niyan eh. O, ngayon maganda na. Nawala na. Pogi na. Gwapo na si Tutoy. Papasok sa Lunes. Pogi-pogi na yan. O, di pogi. O, pogi. <laughs> Dapat tingin si Tutoy sa camera. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat po. Thank you po.